Dahil sa dumami na ang pagtubo ng aking tinanim na sigarilyas na gulay at ito ay tumulay sa puno ng mangga. Kaya naisipan ko na imukbang ito. Subukan kong kainin kung gaano kasarap ang sariwang sigarilyas. At kung makikita ninyo, nasa taas ako ng puno. Nag-challenge ako sa sarili ko para malaman ko kung gaano kasarap ang bunga ng sigarilyas na gulay. Napakasarap at napakatamis pala talaga ng gulay na ito na sigarilyas. At hindi ko na hinugasan ito at talagang nakalambitin yung gulay na yan, yung sigarilyas na yan. At kakainin ko nga, ayan, minumukbang ko, nginunguya ko, kitang-kita nyo naman yan mga kabungal kung gaano ko kinakain ang sigarilyas na gulay. Napakasarap at napakatamis talaga. Kaya sa lahat ng mga gustong humamon o mag-challenge na kumain din ng hilaw na sigarilyas na wala pang hugas at nakasabit ito sa puno ng mangga, at challenge nyo lang ako. Yan. Talagang subukan nyo rin para malaman ninyo kung gaano kasarap ang gulay na sigarilyas. Ayan, sarap na sarap ako at talagang nag-i-enjoy ako kahit kinakagat na ako ng mga antik dyan sa taas na yan. O, ayan o, kita nyo naman o, pinapakita ko talaga sa inyo. At nakakalahati ko na yung sigarilyas na yan at napakasarap. Marami yung bunga at talagang uubusin ko yan. Kung hindi pa ako mabubusog, uubusin ko yan. Papakita ko talaga sa inyo kung gaano kasarap at kung gaano katamis at kalinamnam ng sigarilyas na yan na bagong tubo. Napakabata pa at napakasarap at green na green talaga yung sigarilyas na yan. Talagang napakalinamnam. Kaya subukan ninyo kung kayo ay handa na makipag-challenge sa akin. Lahat ng mga vlogger dyan na talagang gumagawa ng content, ito ang gawin ninyong content. Itong ginagawa ko. Talagang matcha-challenge talaga kayo. At kung ikaw naman ay hindi sanay kumain ng gulay, hindi mo magagawa to. Dahil ako ay mahilig talaga sa gulay, kaya challenge ko to para malaman ko kung gaano kasarap talaga ang bunga ng sigarilyas na bagong tubo. Ayan o, napakalaki niyang isa na yan. Talagang masarap yan kapag nasubukan mo. At marami pa dun sa taas. Talagang maraming tubo yung tinanim ko na yan.
Talagang napakasarap kaya subukan ninyo. Kaya abangan ninyo. At sa lahat ng mga subscriber at sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe kay Bungal TV, mag-subscribe na kayo para lahat ng mga video na aking i-upload ay lagi kayong updated at lagi kayong nakasubaybay. Paki-click na rin po ang notification bell para lahat ng aking video ay mapapanood ninyo. Subscribe lang. Huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel and click the button bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. Kaya kung ikaw ay handa na para sa aking challenge, subukan mo ang kumain ng sigarilyas na bagong tubo. Napakasarap talaga yan. Kaya hanggang dito na lang mga kabungal. At tuloy-tuloy pa rin tayo mga kabungal. Hanggang sa muli mga kabungal.